Init ka doon. Uy, maghapon, puro mga ribs.
Grabe. Napakarami handa.
Good morning, mga idol. Ari ko di subong sa pistahan, Barangay Candelaria, Tapaz, Capiz. Kay ako diri ang maluto. Oh, i-tour ko kayo kung ano yung aking mga lulutuin. Damo nga Paskwa, mga idol. Tilapia nga mga dragko, mga idol, oh. Siki karbaw, ikog. Hindi gid madula sa pistahan ang ubod. Manok, ari ang baboy.
Ari naman ta diri sa pistahan, mga idol, maluto. Kay gin-hire naman ako nga maluto diri. Natapos na gali namon sang ihaw sang amon nga baboy. Way ko na kina ginpakita kung paano dyan ginkatay. Nagpatulong na nga po pala ako sa mga kasama ko dito. Kasi mahirap magluto pag ikaw lang mag-isa. Bali, ako lang yung head chef cook po nila dito, mga idol. Nasa eight ka bilog po kami. <laughs> Pira na naman doon, mga idol. Malaki ang bayad. <laughs> Pati ang joke lang, mga idol. Sa tiyuhin ko nga pala ako na magluluto, mga idol. Happy Pista, Barangay Candelaria. At shout out nga pala kay Uncle Noel Gardose. Dito po ako nagluluto sa bahay ni Sir Noel Gardose, mga idol. Tingnan nyo lang po dyan kung mga ano yung aming mga handa di. <laughs> Amo daw bala problema gid ninyo hay mamista da kamo, libakon nyo pa'y handa ka tawo, nga malasa ay estopado na, wa't pulos sa timpla na, pay busog da kamo nga mga animal kamo. <laughs> Isa hindi gid tana madura sa pistahan ang mga angay gid ang mga tawo nga busog ka daw, libakon mo pa, ano, hambalon mo pa nga, "Yogs na, manami man daad to nga litson pay, matiga anang panit na, yogs na, manami daad litson na pay, galing daw maarat anang busong na, yogs na, manami daad estopado na pay, matiga anang panit na, yogs na, mayad pa to sa pihak nga balay kina, manami daad Valenciana na, kaso daw mahina anang timpla na." <laughs> Ay, kadiputar gid ang mga tawo sa mga pistahan kung nag-agto kamo. <laughs> Hindi gid ninyo makontento nga makaon lang kamo. <laughs> Hindi nga libakan nyo pa handa ka tawo. <laughs> Na, libakan nyo naman ko dyan kato, ginkumos ko da nga way naman ko naglaba. <laughs> Malimpyo man da kagalima, may gad nakita nyo kung paano ko ginpangkumos-kumos na dyan. <laughs> Nakakaon na maguro kamo dyan. Shout out lang pala sa mga nagpamista diya. Bali, duwa gali ka putahe, mga idol, ah. Same timpla lang da. Gin-marinate ko lang da, mga idol. Ibutang sa freezer. Pero kung way man kamo't freezer, pwede nyo man na malapuhan kag paturuon. Kay kami magluto dire. Gina-marinate ko na. Sabay na ang mga sauce kag ilagay sa ref. Pero kung way man kamo't freezer, pwede nyo man na lapuhan kag paturuon. Kay buwas pa na, mga idol. Kay subong bisperas pa lang. Karkidkid ta gamay dyan ubod, ah. Damo man kami dire, mga idol, ah. Mga 10 man kami kabilog nga nagburuligay. Kay mabudlay man kung ako lang man isa, kay grabe ang init sa dapog. <laughs> Kamo bala luto, tapos libakon nyo pa'y handa nyo nga wa't pulos. <laughs> Dakpan talaga ni kamo, nami kamo pangarabog to sa dam. <laughs> Pati ang mga joke lang, mga idol, ah. Pero may ara gid man na kamo nga nabalaan nga kung nagapamista, mga <laughs> Ug kan-an ka pa, imnan ka pa, mauyan ka pa, libakun na pa ikaw. <laughs> Akig pa tana ka kung way <laughs> timo itao nana nga <laughs> Tanduay. <laughs> Subong kadto kamo di sa mga pistahan, diri sa akon, kag diri sa tiyo ko hay irihi <laughs> kamo, inum kamo irimnon di. Shout out nga pala kay Ping Probinsya TV. Si Ping nga pala, mga idol, yung isa sa mga right hand ko dyan. Magaling din magluto yan si Ping Probinsya TV. Tapos na nga po pala kami nagluto yan, mga idol, at gabi na po. Nagluto nga kami yan kanina sa malaking kawa. Kayo, mga idol, pag nagluto kayo ng kanin, sa malaking kawa din ba kayo nagluluto para isahan na lang? Shout out nga pala dyan sa mga solid supporters ko. Paki-share naman ng ating video, mga idol, para malaman ko kung saan na nakaabot yung ating video. Gabi na nga pala, mga idol, at nagsisidatingan na yung mga tao kasi kakain na po sila. Maraming bisita dito, mga idol. Yung iba <laughs> nagapabinit-binit lang yan sa gilid, ha, pero sige di mamam naga-dark. <laughs> Bombahi nyo nga inum kay unlimited ang irimnon di. Pili lang kamo, beer kung Tanduay inyo, kung dark, wow, amiga ko ha, busog do, grabe, busog na. <laughs> Pagkalipas ng umaga, mga idol, cut ko na yung video para mabilis tayo. Gumising ako ng 5:30 ng umaga, mga idol, at saka magluto na naman. Isa lang pala ako dyan, at yung aking cameraman. At maya-maya ay dumating na naman yung aking mga kasama. Nagisa lang nga po pala ako ng mga sibuyas, ahos yan, mga idol, at saka kamatis. Yung kamatis nga pala nilagyan ko ng kamatis ay yung ilalagay ko dyan ay ang menudo. Pero yung isa yan, mga idol, kalderitas, masarap ang menudo, mga idol, pag madaming kamatis. Mga nasa 2 kilo yung linagay ko na kamatis sa ating menudo. Yan po ang teknik sa pagluluto ng menudo, mga idol. Kayo, paki-comment nyo dyan kung paano kayo magluto. Kasi bawat isa naman sa atin may kanya-kanyang diskarte sa pagluluto. Importante, hindi mo lang paglibakun kung busog ka do. <laughs> Masarap talaga, mga idol, pag ganitong luto, yung naka-marinate. Kasi yung kanyang mga sauce at sa kanyang mga ingredients nakapanalupsop gid bala sa kusog na, mga idol, isang gab-i. <laughs> Isa gid ka gab-i nga marinate na, tapos nagtimpla na naman ako ng fried chicken yan. Yung iba nga, mga idol, hindi ko na yan pinakita kung paano ko yan tinimpla kasi sobrang busy na. Ako lang ang taga-timpla yan, tapos may taga-sandok lang ako. <laughs> Ay, kung ikaw pa matimpla, ikaw pa masandok ba, di putar. <laughs> Banal gid ya lawas mo. <laughs> Mahirap, mga idol, kung diri ka sa dapog. <laughs> Maayo lang tayo nagakaon. <laughs> Kamo bala ikaon iya kaon, kamo bala iya kusinero di sa dapog, hay ako malibak kadaha nyo, <laughs> kung mabatian nyo, kung hindi maglain pamatyag nyo. <laughs> Mayad lagi tinyo, nagakaon lang tinyo. <laughs> Butangan himusan pa kamo. Te, hindi pa kamo. Tapos paggwa yung sagit ka tawo. <laughs> Hampakun ka estofado, baba mo kag dyang tilapia ka doon. <laughs> Nangay-angay guro kag kita tilapia ka ng marites, <laughs> nabalaan ko mo.
Amo gid ni ang pinakabudlay, mga idol, nga urubrahon, ang magtig-ang diri sa kawa. <laughs> Mga apat ni ka gantang ang iya nga sulod, mga idol. Pag indi ka ni kabalo magluto, patay kang bata ka. <laughs> Mawad-an it kan-un ya bisita mo. <laughs> Bali nasa apat ka kawa ya gintig-ang namon dyan, mga idol. Si Ping Probinsya TV na naman yung aking ginpakuha sang akon nga pansit. Hindi ko na yan kina pinakita kung paano ko yan niluto kay maawat do. <laughs> Nagluto pa gid ako sweet and sour dyan. <laughs> Way ko do gin-isa-isa kung paano ko pa yan ginpanglagay yung mga sauce kasi malawig di video ta. <laughs> Bal-an ko ba kabalo man kamo sina magluto, oh, si Ping Probinsya TV na lang gani ang ginpatira ko sang amon nga isda nga sinigang.
At sa wakas, mga idol, natapos na gid man namon luto. Naga-prepare na kami sang amon nga pangbutang sa lamisa kay alas 11 na. Ari na gali tanan ang amon nga menu, mga idol. Tingnan nyo lang yan po, mga idol. Pili lang kamo kung diin ninyo. <laughs> Estopado bala kan-an nyo, kay malambot-lambot gid ang pangtira ko da sa estopado. Para gapilit gid ya mantika sa baba mo. <laughs> Ano pa ginahulat nyo?
Adto na kamo di. Pamista kamo di sa Barangay Candelaria, Tapaz, Capiz.
Imbitar kamo ni Sir Noel Gardose. Kay diri ko nagluto sa ila. Welcome na welcome kamo di.
Dugay-dugay, mga idol, nag-abot na naman ang akon nga mga bisita, mga kapareho ko rin, mga content creator. Kadamo-damo na gid kami nga mga content creator di sa Tapaz, para sapar gid ta kadya. <laughs> Welcome na welcome kayo dito, mga kauban ko nga mga content creator. Hindi ko do kamo pag-isa-isahon kung sin-o yung mga ngaran nyo. Kilalahan nyo lang na, mga idol, ang akon lang mga bisita. Kay mga mabuot man na sila. Tapos nila kaon, nagsinaot yung mga buang, ha. <laughs> Darigan nyo pa ko kasaot ko dyan, ha. <laughs> Kasaot nyo, ha. <laughs> Kamo lang anay saot dyan. <laughs> Hindi anay ako magsaot. <laughs> Kapasalamat gid ako sa inyo tanan nga nagkadto gid kamo diri sa kapistahan. Kay welcome na welcome gid kamo di. Sa mga wala kaabot sang pagkaon, mga idol, sa mga solid supporters ko, gapangayo gid kami ni Sir Noel Gardose sang pasensya sa inyo. Kay ubos gid ang isa ka baboy. <laughs> Sa sunod, duwahon ta ka baboy nga handa para damo-damo. Wala man kami ga-expect nga amo gid kadamo ang tawo. Madamo gid nga salamat sa inyo.